Di man lang ito makaupo ng isang oras. Antay na si Kian eh. May motor. Ano nito? Di makaupo man lang ng ano, ng minuto. Ah, quiet na. Naubos na yung pera to pa. No more na. Puro na tayo bili. Antayin pa natin si Kian. Diyan. What's that? What's that? Pagod? Pagod? Papagod ka na agad, ano? Wala pa nga tayong isang oras dito eh. Hindi ka man lang makaupo ng isang oras.
Wing.
Hindi, dito tayo.
Wing.
Antayin natin si Kian. Hindi ma tayo uuwi. Mamaya na. Tingnan mo dyan, oh. Tingnan mo, nakita mo yan, oh. Kita mo yan? Ano yan? Ano yan? Yo, yo. Takot ka?
Yo, yo.
Natakot ka? O, tingnan mo, ano yan? Ano yan?
Yo.
Hindi tayo uuwi. Antayin natin si Kian. Antayin natin si Kian. Anong oras pa? Oh. Sandali lang, dito lang tayo. Saglit. Saglit lang tayo. Ama.
Ma,
O, sige, balik tayo dun sa school. Balik tayo sa school. Balik, balik, balik. Antayin natin si Kian.
Yeah, yeah.
Babalik tayo sa school.
Go.
Hindi tayo uuwi. Anong oras na? Oh, saglit na lang. Oras na lang eh. O, wag ka na sumama ulit sunod, ha? Ha? Wag ka na sumama.
O, dito tayo maupo. O, sit down, sit down. Dali, sit down. Dito. Dito, sit down, dito. Sit down na. Diyan lang tayo, ha? Sit down. Ah, nasama-sama ka eh, no? Sige, ayan na. Napukpok na yung ulo niya. Ano? Sasama ka pa? Antayin natin si Kian. Isang oras lang. Hindi ka makaupo kahit isang oras lang talaga, no? Balik tayo, nangalin naman ako. Wala pa nga isang oras, napapagod na upo. Ano? Sasama ka pa? Ha? Sasama ka pa? No? Napapagod ka nang umupo. Wala pa nga isang oras. Antayin kasi namin si Kian eh, kasi nagpa-deworm, isang oras lang, ano. Eh, sumama kasi itong titop na to, eh, oh. Ayan, nairita na, gusto nang umuwi. Wala pa nga isang oras eh. Isang minuto pa lang pumasok eh. Balik-balik. Kasampot, kapagod. O, sige. Ano, sasama ka pa? Pagod ka? Nakatingin yung mga dumadaan. Akala nila kung ano ko yung anak ko. Eh, isa lang naman yan, oh. Kita mo yan. Diba? Wala pa isang oras yan sa upo. Ano, gaganyan na. Ano, sasama ka pa? Pupukpok na yung sarili niya.
Uwi na, eh, wala pa isang oras. Tapos pag lumabas, gusto sumama. Ayan na. Sige, mauna ka doon. Sige, lakad ka. Ano, sasama ka pa? Ha? Sasama ka pa? Soy, sasama ka pa? Ano? Nakakapagod kaya, pabalik-balik yung lakad. Maghihintay tayo, ha? Isang oras. Sige, no.
No.
No. No. No.